So yun, magandang araw sa inyo mga KBTV at Kabutingting TV. Bali ngayong araw na to ay hindi po muna tayo makakagawa ng vlog para sa ating drama content. Bali ang mangyari po, busy po tayo ngayon sa araw ng graduation ng mga kabataan na gumraduate at masisipag mag-aral ng grade 6 para sa ating tagumpay sa pag-aaral nila. So yun, siyempre kailangan natin silang suportahan dahil ngayong araw ng graduation nila, kailangan nandun tayo nakasuporta sa kanila. Sa mga kabataan nakagraduate ngayong araw na to, congratulations sa inyong lahat, lalong-lalo na sa inyong mga taga ritong kabataan sa ating lugar na to, mga sila John Mark Kinakar, yan, si Rawi Bautista, si Mayor M. Ostan, at sa lahat pa ng mga kabataan na nandito sa lugar namin, congratulations sa inyo, graduating na kayo, sana magpatuloy pa kayo sa pag-aaral nyo. Maraming maraming salamat sa inyo. Huwag kayong mag-alala, lahat ng mga magulang nyo nakasuporta sa inyo para makapagpatuloy kayo sa pag-aaral nyo. So yun lang, sisimulan natin edit ang mga video yung pinagagawa nila, posting posting nila, kaya para sa lahat ng to, sisimulan ko nang gawin. At yun na nga, congratulations din nga pala sa anak ni Eper na gumraduate din ng grade 6 ngayon. At lalo na kay Ate Donna na anak niyang si Nene. Ayan, congratulations sa inyong lahat ngayong graduate na kayo.
John Marky M. Nakar. Alexa May F. Senson, Batang May Karangalan. Sofia Nicole M. Ostan.
At yun na nga, congratulations sa inyong lahat na nakagraduate ngayong araw na to. So yun, huwag kayong mag-alala, nandito kaming mga magulang nyo, andun lagi nakasuporta pa rin sa inyo. Kaya mag-aral kayo mabuti sa susunod pag high school nyo, pagpatuloy nyo ng maayos ang pag-aaral nyo. Bye-bye sa inyong lahat. Thank you. Maraming maraming salamat and congratulations muli sa inyong lahat.